Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Sumugod si Zhang sa dormitoryo at sinabi, Lao Huang, Lao Kao, hindi ko talaga maintindihan. Bakit tinanggihan ang proyekto ko, pero kay Yansong pumasa? Tinanong ni Lao Huang, ano nga ulit ang proyekto mo? Sumagot si Zhang, tindahan ng panloob. Ang dami namang internasyonal na magkasintahan sa campus, malaki ang merkado. Tiningnan siya ni Lao Huang at sinabing, nababaliw ka ba? Magbubukas ka ng tindahan ng panloob sa loob ng campus. Sino kaya ang may lakas ng loob na pumasok doon? Napabuntong hininga si Lao Kao at sinabing, sa totoo lang, hindi sa ideya mo ang problema. Ang pagpasok sa startup base ni Third Brother ay higit na nakadepende sa kasarian. Nakunot ang noo ni Zhang. Pero kung puro babae lang ang pinipili ni Shen Yuan, paano nakapasok si Yan Song at iyong isa pa? Ngumisi si Lao Kao. Bobo ka ba? Pangpuno lang iyong dalawa. Umalma si Zhang, kung ganoon, bakit hindi ako ang ginawang pangpuno? Bulong ni Lao Huang, walang pag-asa. Walang sariling kamalayan. Kahit kami ni Lao Kao hindi nakapasok, akala mo ikaw pa. Loko. Biglang ipinakita ni Lao Kao ang kanyang telepono. Hoy, tingnan niyo! Post ng paaralan, si third brother at ang principal may pinirmahang kontrata. Sa totoo lang, mukha na siyang kagalang-galang ngayon. Suminghal si Lao Huang. Liray, mula nang makuha ni third brother ang karapatang manligaw sa lahat ng babae sa campus, nakalimutan na niya tayo. Matagal na siyang hindi umuwi sa dorm. Pinunasan ni Zhang ang pawis. Kung ako rin siya, hindi rin ako babalik. Bakit pa ako makikihalubilo sa mga lalaki? Mas masaya mag-date ng bagong babae araw-araw. Sa totoo lang, sabi ni Lao Kao, kung papasok siya sa dorm ngayon, maiinggit lahat ng lalaki sa buong klase. Napakunot noo si Lao Huang. Ha? Bakit naman? Tumingin si Zhang sa kanya. Iyong startup incubator shortlist, nasa kanya na ang limang diyosa ng campus. Ilang nerd ang nasaktan ngayon? Matahimik na tumwhistle si Lao Huang. Si third brother talagang nagwawala ngayon. Tumawa si Lao Kao. Kung ikaw ang may pera niya, baka mas grabe pa ang gawin mo. Si third brother ewan ko kung gaano kasarap ang buhay niya ngayon. Sa opisina ni Shen Yuan. Nakaupo si Shen Yuan sa tabi ni Luxinyu sa sofa at naisip, bahala na pagdating ng oras. Unang hakbang, kailangang mabuo muna ang magandang samahan namin. Bahagya siyang yumuko. Sabihin mo nga sa akin ng isang salita sa Japanese. Namula si Luxinyu. Shen Yuan, ikaw naman ano bang gusto mong marinig? Ano man, sabi ni Shen Yuan na may ngiti. Kahit ano. Inayos niya ang buhok sa gilid ng tainga at mahinhin na nagsabi, Konnichiwa. Ano ang ibig sabihin noon? Tanong niya. Ibig sabihin ay kamusta. Isa pa. Arigato. At iyon? Ibig sabihin ay salamat.
Mas marami pa, biro niya. Tsuzukate kudasai. Lalong lumapit si Shen Yuan. Ha? Ano ang ibig sabihin yon? Nag-atubili si Luxi. Ang ibig sabihin yon ay, ituloy mo. Sabihin mo naman ang mas kapanapanabik, mahinang bulong ni Shen Yuan. Namula ng todo si Luxinho habang nakayuko, saka nagsalita ng nanginginig, ah, naiintindihan ko na. Gusto mo sigurong marinig ang mga linyang naririnig sa ganoong klaseng pelikula, hindi ba? Ngumisi si Shen Yuan. Hehe, marunong ka talaga, senior. Sige na, pakinggan natin. Mahina ang tinig ni Luxinho. Yamit yamit yo. Sa isip ni Shen Yuan, ayan. Iyan ang tamang pakiramdam. Kung may lalaking Chino na makarinig niyan sa totoong buhay, siguradong mababaliw siya sa kilig. Habang naglalakbay ang kanyang imahinasyon sa malilikot na isipin tungkol kay Luxinho, napangiti siya sa sarili. At mukhang game din si Senior, mas maayos pa ang takbo nito kaysa sa inaasahan ko. Lumayo ng tingin si Luxinho, labis na namumula. Okay na, Senior, sabi ni Shen Yuan habang tumatayo, pirmahan na natin ang kontrata. Sekretarya, maaari ka nang pumasok. Ilang sandali pa, pumasok si Fu Yingzi at nagsabi, ayon sa kalkulasyon ni Jinghan, ang kabuang puhunan para sa proyekto ni Senior Luxinho ay dalawang daan at dalawampung libong yuan. Ngumiti si Long Jinghan at iniabot ang kontrata. Nagpatuloy si Fu Yingzi, pakipirmahan dito. Tumango si Luxinho. C J. Tiningnan ni Shen Yuan ang mga magagandang dalaga at naisip, tingnan natin kung paano ito magpapatuloy, susubukin ko mamaya kung gaano kahusay si Senior sa pagpapatupad. Biglang may boses na umalingawngaw sa kanyang isipan, binabati ang host. Nakumpleto mo ang sampung milyong puhunan. Ang gantimpala ay ipinamimigay na. Nanlaki ang mga mata ni Shen Yuan. Aba! Dumating na ang gantimpala ni System Daddy. Ano kaya ito? Kinakabahan ako bigla. Ang host ay nakatanggap ng isang daang porsyentong pagmamay-ari ng Jingfu Health Management Company Limited sa lungsod ng Xincheng. Ang mga subsidiary nito ay may dalawang health screening center, tatlong fitness club, at isang yoga studio. Ngumiti si Shen Yuan na tila hindi makapaniwala. Grabe, System Daddy, astig ka talaga. Isang buong kumpanya agad ang ibinigay mo sa akin. Ilang sandali pa, nagpadala ng mensahe si Fang Minhui, Shen Yuan, namimiss na naman kita. Napangiti si Shen Yuan. Hehe, si Hui talaga, hindi na ubusan ng pangungulila. Ilang araw lang, hanap na naman. Tinipa niya ang sagot, sige, magkita tayo sa C A F. Sa silid ni Fang Minhui, tanong ni Cheng Ling, Minhui, makikipagkita ka na naman kay Shen Yuan. Tumango si Minhui, namumula habang pumipili ng damit sa aparador. Sabi ni Cheng Ling, uy, nakita mo ba yung listahan ng mga napasok sa inkubator? Lima silang sobrang gaganda. Naisip mo bang ipaalam sa lahat ang relasyon niyo?
Ngumiti ng mahina si Fang Minhui at nag-isip, hindi mahalaga yon. Wala akong pakialam. Alam kong may dahilan si Shen Yuan kung bakit gusto niyang pribado kami. Simula nang makasama ko siya, napansin kong iba siya sa karamihan ng lalaki. Sa likod ng kanyang pagbibiro, may taglay siyang pagkamature na lagpas sa edad niya. Hindi man niya sinasabi ang mga plano niya, nararamdaman ko, may malaking bagay siyang gustong marating. At iyon ang pinakagusto ko sa kanya. Napahinga si Cheng Ling. Minhui, grabe, kung lalaki lang ako, mahuhulog din ako sa'yo. Naiinggit ako kay Shen Yuan, panalo na naman siya ngayon. Habang nagsusuot ng itim na stocking si Fang Minhui, umangat ang kanyang mahahabang binti at sinabayan ng biro, "Uy, tama na." Makalipas ang ilang minuto, naglalakad si Shen Yuan patungo sa kanyang gwagon nang biglang tawagin siya ni Yuping. "Shen Yuan, saan ka pupunta? Pwede ba kaming sumabay?" Sabat ni Xixi, "Pupunta kami sa Zhenhua Street, pwede mo ba kaming ihatid?" Lumingon si Shen Yuan, halatang naiinis, at inisip, ano bang mga babae ito? Wala na bang hiya? Kaf kanina, auditorium naman ngayon, hindi pa ba sapat ang mga pahiwatig ko? Mukhang kailangan kong mas maging direkta. Matigas niyang sinabi, "Pasensya, hindi ako dadaan sa Zhenhua Street." Pagkasabi niyon, sinarado niya ang pinto. Sumimangot si Yuping. Grabe naman, parang mamamatay siya kung magpasabay lang. Napailing si Xixi. Hay nako, talagang ganyan ang mga bilyonaryo, ni hindi man lang tumitingin sa atin. Mahina namang nagbulong si Yuping, kung bundok si Shen Yuan, nasa paanan lang ako. Nidaan paakyat, hindi ko makita. Ito ang unang beses sa buhay ko na naramdaman kong ganito ka walang magawa at talunan. Samantala, nag-iisip si Shen Yuan habang nagmamaneho, walang oras sa kung ano-anong fling. Pagkatapos kong makasama si Hihui, kailangan ko ng oras para planuhin ang susunod. Eksaktong binigay ni System Daddy ang gusto ko, ang health industry. Mayroon pa akong si Coach Liu, isa sa mga pinakamagaling. Siguradong madali lang magsimula. Lumalaki na rin ang reputasyon at impluwensya ko sa paaralan, may imbitasyon pa nga mula sa Xingcheng News para sa panayam sa telebisyon. Parang lumalawak na ang sakop ko, pero hindi pa sapat. Gamitin ko ang Jingfu Health bilang panimulang punto, gumawa ng alon sa mundo ng negosyo, at abutin ang mga malalaking pangarap, iyan ang tunay na negosyanteng malaki ang pangarap. Pero hindi pwedeng sabay-sabayin ang lahat. Dahan-dahan lang. Pero sa ngayon, ang unang misyon, gamutin ang pangungulila ni Hihui. Ilang sandali pa, bumaba si Shen Yuan mula sa kanyang guwagon at nagsabi, sabi ni Hihui, kailangan pa raw niya ng kaunting oras. Magkakape muna ako habang naghihintay. Pagpasok niya sa C A F, nakita niya si Naxinyu at Xiao Q na nag-uusap.
Xinyu, kunin mo ako ng cappuccino, sabi ni Shen Yuan. Oo po, bayaw, sagot ni Xinyu, namumula. Paglingon niya kay Xiao Q, pabulong niyang sinabi, pwede mo ba akong bantayan? Natatakot akong magkamali. Nagulat si Xiao Q. Ha? Pagkatapos ay nag-isip siya, bakit parang nanginginig at namumula si Xinyu sa harap ng sariling bayaw? Diyos ko, kung pagbabasehan ang reputasyon ng boss natin, baka nga may kakaiba. Nagsimula siyang pawisan at mahinang bulong, grabe komplikado talaga ang buhay ng mayayaman. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.